Yan, good morning, good morning mga friendship. Yan. Ngayon po ay magbabala tayo ng balinghoy, balinghoy, balinghoy po mga kaibigan. Ang ingay naman ni Anla umagang-umaga. Ayan. Tayo po ay magluluto ng balinghoy. May dumaan pong balinghoy. Ayan po ang balinghoy. Bumili po ako ng balinghoy. Tapos, alam niyo po ba, nakakatuwa yung nagtitinda. O di, dalawang balinghoy. Ang dagdag, kahit may dagdag pa, kamote.
Ay, isang kamote.
<laughs> Isang piraso. Sabi ko, sabi niya, ate, ang tamis-tamis niyan. Sabi ko, pwede nang pang-asukal. Sabi niya, oy, hindi naman po. Eh di, hindi pala matamis. Tawa siya eh. Tapos, ayan oh, ang ganda ng saging ng babae na yon kasi, hmm, malalaki tapos matigas pa.
Ay, oo nga. Malaki.
Meron kasing ganito palang kahinog, eh, malambot na. Pero yung kanyang uh, paninda ay uh, maganda po. Yan. Tapos itong kanyang balinghoy, suki po niya ako eh. Kaya siguradong sigurado ko po na maganda yung balinghoy niya. Siyempre, tayo pa ba namang mga taga-Sibuyan ang hindi marunong tumingin ng magandang balinghoy, di ba? Pag taga-Sibuyan ka, alam mo yung klase ng magandang balinghoy. Tapos, ito po, oh, may blessing pa. Ayan, from Sibuyan. Yan po, kalahating kilo yan mga kaibigan. one hundred fifty. Ayan oh. Ayan. Yan ang uh, dilis. Sariwang-sariwa yung amoy. Alam mo naman sa atin sa Sibuyan, pagkagaling sa dagat, hugasan lang sa dagat, sabay bilad na yan. So yan, ang kagandahan ng ating dilis. At take note mga kaibigan, mura lang po siya kung titignan natin sa ibang nagtitinda. Salamat sa ating mga kaibigan. At galing din po ng ano yan mga kaibigan, ng Sibuyan Island. Doon po sa bayan ng Asagra. Yung mga batang yan, ang pamilya ni Tatay Digo, Digoy, kaya sa Amin pong barangay yan sila nagmula from Masbate, Burias, Masbate. Tapos napunta po sila sa kabilang bayan naman, sa Kahidyo, sa ano, sa San Fernando. Nasa Asagra po sila. Yan mga kaibigan, ang ating balinghoy. Balinghoy, balinghoy. Lalagay po natin dito yung ating binalatan na balinghoy. Nakakatuwa po yan mga kaibigan kasi ako po na taga Sibuyan Island. Masayang masaya po ako yan kapag nakakakita ako ng nagtitinda ng balinghoy kasi ito po yung mga pagkain na hindi po pwedeng talikuran na lang ng ganon-ganon. Kasi alam niyo mga kaibigan, nung mga bata pa kami, lalo na po yung aming mga kapatid na panganay na talagang sila yung nakaranas ng sobrang hirap. Nako, nagkakanda tumba-tumba, nagkakanda slide, slide, slide sa bundok para lang makakuha ng balinghoy para may pagkain ang pamilya. Yan, yung aking ate at dalawa kong kuya na sila yung mga panganay. Kaya sila po yung labis na nakaranas ng kahirapan. Pero alam niyo po, in return naman, sila naman po yung maayos ang mga buhay. Sila po yung uh, nakapunta sa Amerika, nakasakay sa mga barko. Maga eh, may reward naman talaga ang Diyos sa ating mga pinagsusumikapan. Depende rin po eh sa ating uh, mga naranasan ang reward ng Lord. Pag mahirap ang dinanas, sagana ang ano ng Panginoon, ang blessing ng Panginoon. Depende lang po yan kung anong ating uh, ginawa. Ayun din po ang sukatan ng uh, bayad ng ating Diyos. Pero iba rin po yung bayad ng <clears throat> pagiging uh, Kristiyano. Kapag tayo po ay mga anak na ng Diyos, o di mas maganda yung naranasan mo na yung hirap, tapos mabuting tao ka pa, tumutulong ka pa kahit hirap. Mas iba po ang reward ni Lord doon. Yan. Yan mga kaibigan ang ating balinghoy. Naku mga kaibigan, alam niyo nung araw, mayroon po akong kaklase sa elementary. Oh, ay kawawa naman yun. Eh kasi napakasutil ko talaga mga kaibigan nung bata pa ako. Eh, pagdating po ng recess, pumupunta na po kami doon sa silong ng aming school kasi may silong po yun eh. Ang sahig po ng aming uh, school ay kahoy.
Ngayon, meron pong silong yan. Tapos yung mga kaklase ko na ang baon ay balinghoy, eh, andoon, nagsusumiksik sa silong ng school kasi para silang nahihiya na ang ba- baon nila ay balinghoy. Eh ako naman, napakasutil ko talaga. Wala ho akong habag nung araw, eh, nung bata pa ako. Pupuntahan ko sila doon sa silong ng school. Tapos, yung balinghoy nung kaklase ko, sasabuyan ko po yun ng ano, ng uh, buhangin. Wala po akong awa. Grabe na ugali ng bata. Tapos, pag nakita ko na siyang umiyak, sasabihin niya sa akin, oh, pambihira ka naman, Rile. Wala pa nga kaming uh, agahan kasi nagmamadali kami, baka malate kami sa school. Tapos, sinabuyan mo pa ng ano, ng buhangin itong aming balinghoy. Paano pa ito makain? Alam niyo po, pag ganun po ang narinig ko na, ay mga kaibigan, yung baon ko sa tanghali, yun na po ang ibibigay ko doon sa ginawan ko ng masama. Kaya, ang ugali po ng uh, tao, minsan eh, parang ano lang, parang tumutubo yung likas na na ugali na hindi tama. Kasi siguro dahil sa kabataan ko na lagi akong uh, natataniman ng galit dahil nga sa sitwasyon ng aming mga matatapang na pamilya. Kaya sa iba ko siguro inaano, tawag dito, sa iba ko binabawi. Kaya yung aking baon ng tanghalian, yun ang aking ibibigay doon sa mga magkakapatid na nag-aagahan pa lang ng balinghoy doon sa silong ng ano, ng uh, school namin. Tapos, yung tatay ko naman din pupunta po sa dagat, mangingisda sila. Marami po kaming tanim na balinghoy sa ano eh, sa palibot ng aming bakuran. Sabihin nyo, magbunot kayo ng tatlong puno ng balinghoy, damihan nyo. Tapos, yung sabaw yun mga kaibigan, gata. Tapos aasinan yun po ang babaunin nila sa dagat ng kanyang mga kasamahan. So, yun. Ang buhay ng balinghoy. At talagang para po sa amin ng mga Sibuyanon, the best po talaga yung balinghoy na yan. Dahil yan po ang sumama sa amin. Yan po ang aming uh, katuwang ng mga panahon na sobrang hirap ng buhay.
Naalala ko nung araw eh, dahil nangingisda ang tatay ko. Yung mga panahon na maliliit pa kami at ang mga mindset ng matatanda eh stagnant. Sabi ng tatay ko, oh, wag na kayong mag, ano, magluto ng kanin, tipirin ang bigas, mahirap ang bigas, kaya balinghoy na lang. Tapos yung ulam mo, sinigang na lapu-lapu. Oh, Diyos ko Lord. Parang ang sarap humigop ng sabaw ng lapu-lapu at i-sabaw sa kanin. Ang problema, balinghoy. Kaya nakakaiyak po yun kaya mga kaibigan. Yung uh, balinghoy, tapos isdang sinigang. Tapos ang taba-taba pa nung uh, ulo ng lapu-lapu na isisigang. Hindi mo masabawan ng sabaw ng isda ang balinghoy. Tapos, yung bigas, nandoon lang, naka-steady lang kasi katwiran ng tatay ko. Tipid-tipirin ang bigas kasi pag tag-ulan, mahirap ang bigas. Eh talaga naman kung totoo po yun. Kaya lang siyempre, pag bata ka, hanggat maaari sana, gusto mo yung ano, gusto mo yung kanin. Sabawan ng kanin yung, ay sabawan ng isda yung kanin. Di po ba? Kaya, ito pong balinghoy eh, lifetime po ito hanggang sa huling panahon ng buhay ko eh, mahal na mahal ko po itong balinghoy na to. Hinding hindi ko po yan kinakahiya ang balinghoy na to na pagkain namin nung mga bata pa kami. Hanggang ngayon, pati mga anak ko, sanay po sila yan dahil nakikita nila nung mga bata pa sila na lagi ako naglalaga ng balinghoy. Kaya magaling din po sila kumain ng balinghoy. Tapos nung araw, yung tanim ng nanay ko na kamote, naku, palabas ang mga laman. Ayan mga kaibigan, yung ating kamote na isang piraso, libre daw yan. Yan daw ang libre. Ayan. Sasabawan natin ng galing sa mineral water ang balinghoy.
Hindi pa ako mga kaibigan na agahan. Hintayin ko pa po itong balinghoy. Ito po ang aking uh, agahan. Pag naglalaga po ako ng balinghoy, parang nawawala din po yung ating lungkot sa ating mga mahal sa buhay na wala na sa mundo. Sasabihin ng nanay ko, ay, maglaga kayo ng balinghoy para merienda natin. Tapos, sasabihin naman ng nanay ko, oh, mag-ano kayo, mag kudkod ng nyog at i yung pinong-pino na kudkod para may pang-partner tayo sa balinghoy. Yan po ang mga history ng balinghoy. Kayo mga kaibigan, kumakain ba kayo nito? Ang ganda talaga mga kaibigan, no, ng saging. Tapos matigas pa po yan. Yung talagang hindi hinog sa pilit. Yan ang mga ano, nung araw mga kaibigan. Ang dami naming tanim na saging tapos nahihinog lang sa ano, sa puno. Masipag kasi yung aming tatay mag ano, tanim ng mga ganyan. Kasi sabi niya, pangtawid daw ng gutom yan. Pangtawid ng gutom. Kapag wala daw pambiling bigas, kapag may tanim na saging, mabuhay na ang tao. Pero daw yung mga bulaklak na tinatanim ko, hindi raw yun makabuhay ng tao. Sabagay, tama naman mga kaibigan. Kaya lang, parang maganda naman kasi yung paligid ng uh, bahay na mayroong mga bulaklak. Kaya mga kaibigan, yung ating basura, ilagay na po natin dyan para hindi na po makalat. Tapos, itong ating dilis, dito lang yan kasi magluluto yan mamaya ang mga bata. Tapos, meron po ditong tinapay pa.
Tapos, ito yung mga kaibigan, no? Ang kalalabasan ng binilad kong uh, malunggay. Yan. Oh. Magka-crunchy po yun. Tapos, durugin lang ng kamay yan. Pwede na. Tapos, ang ginagawa ko po dyan, nilalaga ko pa rin yan mga dalawang kutsara sa tatlong basong tubig. Pero ngayon, mas marami kasi si Lolo Dudong. Umiinom din si Lolo Dudong. Yan, Maika. Kumain na, Maika. Anong ulam mo, Maika?
Adi, magano lang. Ah, mamaya kami, tita. Mag-Milo tsaka tinapay.
Ah, okay. Ako, magmalunggay at saka magbalinghoy.
Ah.
Yan, mga kaibigan, ang buhay-buhay natin ng mga Pilipino dito sa Pilipinas.
Sometimes.
Yan, busy-busy po ang aming kusina. Ayan, oh. Tapos, nagsaing na si Maika ng kanin para sa tanghalian. Ako naman, hindi ako kumain kagabi ng kanin eh. Kinain ko yung ano, kita niyo mga kaibigan, yung dalawang slice bread. Nilagyan ko ng uh, kanton. So, yun lang mga kaibigan, ang kwento ng balinghoy. Na talaga naman, itong mga balinghoy na ito ang uh, isa sa biyaya ng Panginoon sa buhay namin nung mga bata pa kami. Baon namin sa school, baon sa dagat, baon sa pagtatanim ng palay. Lahat ng pupuntahan, kahit kami ay uh, dumadayo ng pangunguha ng mga lumot, ng mga shell sa dagat. Yan po, balinghoy lagi ang aming dalang pagkain. Exciting po ang buhay nung araw na yon. Kaya mga kaibigan, tayo po ay magpasalamat sa Diyos sa lahat ng biyaya na kanyang binibigay sa atin. At huwag po tayong magsasawa ng pasasalamat sa ating Panginoon. Hanggang dito na lang po ang aking video ngayong umaga. Ingatan po tayo at pagpalain ng ating Diyos. Bye. Amen.